Anong ganap sa mundo ng showbiz?
For me, he's no longer a friend of mine. I just don't want to associate myself with John.
Ito ang diretsong pahayag ni Derek Ramsay patungkol sa kaibigan niya of seven years na si John Estrada. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Derek na may kinalaman yun sa nobya niyang si Ellen Adarna. Sina John at Ellen ay mga bida sa T V five sitcom na John and Ellen na inalisan ni Ellen. Paglilinaw ng Fil-Brit actor, “Hindi ko siya kaaway, hindi ko na rin siya kaibigan. I just don't want to associate myself with him.” Taong dalawang libo't labing apat noong magsimulang maging magkaibigan sina John at Derek. Nagsosyo pa sila sa mosquito repellent product noong twenty eighteen. Close din si Derek sa partner ni John, si Priscilla Meirelles. Si John ang instrumento kung bakit nakilala ni Derek si Ellen nitong January. Ipinagtanggol lang ni Derek si Ellen sa mga intriga laban dito, na kung tutuusin ayaw na raw sana niyang patulan. Nagsorry naman daw kay Derek si John dahil ramdam nito ang kanyang galit. Hindi nagustuhan ni Derek na pati siya'y nadamay sa issue. Paglilinaw niya, hindi raw siya nagstay sa isang Batangas resort sa five-day duration ng lock-in taping, kundi una at ikaapat na araw lang na may dahilan. Klinero rin ni Derek na hindi pasaway si Ellen na pumayag pang tapusin ang season two ng sitcom kahit walang kontrata. Gusto lang daw ni Ellen na masunod ang kanilang usapan kaugnay ng cut-off time nito, bagay na ipinagwalang bahala ng produksyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?